Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang bagsak na nga daw po ang ratings ng N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong pipirma sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Napatunayan na nga sa ginanap na Game two ngayong araw na competitive talaga ang serye ngayon sa N B A Finals ng Dallas Mavericks at Boston Celtics since pareho nga nilang dinamina ang Eastern at Western Conference. Ngunit sa kabila nga niyan ay hindi pa rin nga ito masyadong tinatangkilik ngayon ng mga manunood. Sa katunayan, based nga sa pinakahuling inilabas na balita, nakakuha lang naman nga daw po ang kanilang Game one ng pinakamababang views since two thousand kung tatanggalin natin ang mga taong twenty twenty at twenty twenty-one kung saan nagkaproblema nga dito ang buong mundo. At kahit man nga tuluyan nang bumalik sa normal ang liga ay hindi pa rin naman nga kayang buhatin ng match-up nina Jayson Tatum at Jaylen Brown laban kina Kyrie Irving at Luka Doncic ang ratings ng N B A since nagkaroon lamang nga ng ten point nine million views ang kanilang Game one, malayong malayo sa average views noon ng match-up nina LeBron James at Stephen Curry sa apat na taong bakbakan ng Golden State Warriors at Cleveland Cavaliers kung saan umabot nga ito ng mahigit sa nineteen point two million views. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na nga daw pong pipirma sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa pinakahuling inilabas na balita ng sikat na N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, matapos nga na magkaroon ng meeting ang team owner ng Lakers na si Jeanie Buss at ang possible nilang maging bagong head coach na si Dan Hurley ay babalik muna nga daw po ito sa kanyang hometown para pag-isipan ang kanyang magiging desisyon kung mananatili siya sa UConn o kung kukunin niya ang iniaalok sa kanya ng Los Angeles Lakers. Para nga sa inyong kaalaman, mga katrops, pareho ngang inalok ng UConn at ang Lakers si Dan Hurley ng bagong kontrata. Sa parte nga ng UConn, meron nga itong offer na six-year, thirty-two million dollar contract habang ang Lakers naman nga ay merong offer na aabot ng mahigit sa eight-year, one hundred million dollar contract. Ayun pa nga sa lumabas na balita, lalabas nga daw po ang desisyon nito bukas ng umaga. Kaya kailangan nga talaga itong pakaabangan ng mga fan gayong dito nga nakasalalay ang magiging kalagayan ng Los Angeles Lakers ngayong off-season at next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.